Hi guys! Good morning! Andito kami ngayon sa ano, siyempre sa kalsada. Magpipiknik kaming magpapamilya. Ayan, birthday na birthday. <laughs> Ayan, birthday ni Stacy. Dito sa Pilipinas, birthday na ni Stacy, pero bukas pa sa U S. Ayan, hello! Say hi! Ayan sila. Oh, malungkot man ang mga tao. <laughs>
Opo ba?
Six o'clock pa lang, uh, six o'clock pa lang po yan, no?
Yes po.
Oh, six o'clock pa lang ng umaga, mga loves.
Sobrang aga pa po.
Ayan, tingnan niyo po, oh. Ang ganda ng Pilipinas. It's more fun in the Philippines. <laughs> Ayan. Ang ganda ng daan. Ang sunrise.
Ayan, nasa Batangas na kami mga loves at itinuro na kami ng aming navigator sa aming pupuntahan papunta sa tubig. <laughs> Papunta sa dagat. Yan ho ang aming tricycle dito sa Pinas.
Ha? Alaga lang naman tong mga tao.
Ang ganda rin ng bahay dito.
Mm-hmm. Alam nang may parating ano.
Ba, maglalambitin pa.
Tapos tititigan, tititigan ka pa ng masama.
Sila pa ako galit. Ano?
So ayan guys, isang lane lang yung ano, yung kalsada at saka pag may nakapark sa gilid, kailangan magbiba-, magbigayan, kailangan huminto yung kabila.
Una ko tayo.
Dahil pag hindi, edi banggaan na. <laughs> Ayan, nagsisimula na ang aming paakyat pababa na biyahe mga loves.
Parehas tayo pupunta ng Pwede, pwede naman dyan.
Hindi para.
Pwede rin po dito.
Ay, naku, doon.
Dito po, mataas.
<laughs> Masyadong mataas doon yata. <laughs>
Kahit po yung sinabi ni Sir. Ano tayo kami? Uh, twenty-seven minutes.
Hmm, mahirap ito ang mga malalaking sasakyan, ano?
Oo po eh.
Ng mga truck.
So ayan guys, uh, dito makikita nyo papasok na kami sa barangay ng Alagao. Na yung kalsada dito ay hindi siya na, hindi siya nakakatakot. Maganda siya kasi kahit maliit, hindi siya ano, hindi siya ganun ka tarik.
Ba, nakasunod.
Tapos pababa na naman.
Tingnan nyo naman mga inday, ang mga bahay dito ay talagang magaganda. Hindi sila takot sa ano, sa bangin. <laughs> Nakakatakot lang dito kapag kayong mapaakyat yung kalsada at pababa dahil maraming ganyan. Tas hindi ka maingat. Lalo na pag sa gabi talagang madalian ang buhay mo.
Taas na yan niya. <laughs>
Hindi, hindi po tayo dyan, mapababa po tayo.
Ay, tama. Tama ba?
Ha? Tama ba?
Bababa, bababa tayo.
Hmm.
Dito.
Oh, dito lang. Diyan ba?
Ah, teka po ah. Mali, mali ako ma'am.
Mali.
<laughs> Tama dito pala.
Hmm, magkamali.
Pero kakaliwa po tayo eh.
Hey! Uy!
Lang po ah.
Grabe mga inday, natakot talaga ako dahil nagkamali ng exit si kuya nung pag-atras niya, biglang namatay ang makina. Kala ko dadaos-dos na kami pababa dahil paakyat, diba? Buti na lang. Magaling si kuyang mag ano, <laughs> mag-drive. Kung hindi, ewan ko na lang.
Dito na?
Ah, ito po mga ano yun, no? Matarik.
Ah, ito yata yung sinasabi eh.
So ayan guys, simula dito ay halos lahat ng dadaanan mo ay pababa na siya talaga na kung, kung saan kailangan mong um, i-press yung brake. Dahil kung hindi, dadaos-dos ka na talaga at bibilis ang takbo ng sasakyan. So may mga paakyat din siya, kaya lang hindi masyado. Kung paakyat naman masyado siyang ano, yung matarik, yung talagang ang liit. Tapos biglang bababa. Kumpara sa akin mga inday, hindi na ako babalik dito, lalo na sa ano ko na tak-, matatakutin ako sa matataas at mga bangin na ganyan. At lalo na maliit pa yung kalsada tapos may kasalubong pa. Ano, matatakutin talaga ako. So hindi na ako babalik dito mga inday. Maghanap na lang ako ng ibang, ng ibang ano, uh, tubig. <laughs> Ibang dagat or resort dahil talagang ayaw ko dito na. Maganda ang tubig dito kasi crystal clear siya mga loves. Kaya lang yung kalsada ay nakakatakot talaga. Lalo na sa gabi, mahirap magbiyahe dito talaga guys.
Huwag na tayo dumaan dito mamaya yan.
Po, dito.
Huwag na tayo dumaan dito mamaya.
Mamaya po. Tatanungin natin ma'am kung meron pong dadaanan doon.
<laughs>
Parang dito po ang daan ma'am eh. Wala po ako iba nakikita na ma'am eh.
Wala bang iba?
Wala po eh. Alternate. Baka, baka sa kabilang side po.
Uy! <laughs> Naloko kayo ah.
<laughs>
<laughs> Grabe yung daan ko. <laughs> Tapos na yun. <laughs> Straight na to.
Tanong natin mamaya ma'am.
Baka merong alternate na daan.
Buti na lang guys ay si Kuya, ang driver, ay, ano, kampante lang siya ba, kalmado lang siyang nagda-drive. Hindi ko alam kung <laughs> natakot na ba siya or hindi. Dahil kami talagang natakot na kung pwede nga lang bumalik na lang sa, sa pinanggalingan namin ay ginawa ko ng mga inday. Kaya lang medyo malapit na kami sa aming destinasyon, kaya pinagpatuloy na lang ba. So dito naman guys, sa parting uh, lugar na ito, ang kalsada ay talagang paakyat siya, lahat paakyat. Okay lang na paakyat siya kasi yung aapakan mo ay ang gaas. Ang nakaka, ano lang, kung may kasalubong kang sasakyan na mabilis magpatakbo, hindi mo agad makikita, lalo na pag paliko. Kaya talagang ingat na ingat talaga.
Nasa tuktok na po tayo ng bundok eh.
Talagang dinala tayo sa bundok.
<laughs>
Kaya pala sabi nung ano,
Sino po yung kausap yung nagsabi na ano, ma'am?
hindi, yung message lang na yung sa taga doon, yung
Ah, yung taga doon po? Ah, baka meron silang alam na ibang nga, ma'am, kung ano.
yun nga ang sa text na kapag magdaanan mo daw ang, ang tawag mo,
Sa Mabini po dadaan daw na.
kumaliwa, o parang ganun yata yun.
Kaliwa? Kaya yun, tanong ko na lang mamaya.
Uy, may jeep pa.
May ano ba, ano? Ah, may sakayan din.
Ay, Diyos ko.
May nabiyahe po, ano. Lapit na tayo, ma'am eh. ten minutes na lang po eh.
ten minutes na lang ba?
Ah, po.
Bawal na tayo.
Yes po. Doon na mismo. Sa beach na po.
Ah, okay.
Sa, sa beach na po mismo.
So ayan dyan, guys, makikita nyo magaganda ang mga bahay. At yung iba nakatira sa mga, karamihan sa kanila nakatira sa mga ano, sa pangpang. Siguro challenge nila yan kung tumira sila sa pangpang. Nakikita nila talaga ang view. Simula dito mga inday, ang daan ay talagang wala na siyang paakyat. Puro na siya pababa talaga. Ting, makikita nyo naman, nakikita din ang ano, view ng dagat. Kaya ayan, nakakatakot talaga siya. Okay lang dyan kung maglakad, pero kung ano, kung ganyan na talagang ano, wala, hindi na talaga ako babalik dito.
Kasi, pero kakapalit lang din po ng brake pad nito.
Ah. Oh my goodness, kuya.
Ganda nung ano. May nakatira pa nga sa baba, ma'am eh.
Kaya nga eh.
Ano doon na yung kasama niyo po?
Ulok-lok na tayo.
Ano una po sila doon? Yung mga nakamotor po?
Hindi ko alam. Siguro.
Five minutes na naman.
Mm. <laughs> No. Ano na?
I saw a pink flower.
Hmm?
I saw a pink flower and it's tiny.
Are you scared, babe? Huh? Not really? You're brave now. <laughs> Pasukan na.
Ano ma'am, lahat, lahat po mga pamangkin niyo po?
Oo. Kapatid at pamangkin, nanay at tatay.
Baka may patag naman kahit mas malayo yun, doon na lang tayo, no? No? Kung, kung may papat, mamaya, kahit mas malayo, ma'am, okay lang.
Oo, doon na lang tayo sa patag. Mm-mm.
Mga ano po, ma may po si ano.
Oo, hindi, hindi titigil. <laughs>
Lapit na po, mga four minutes, ah, ah po, five minutes.
Four minutes lang. Five minutes.
Tinatawanan na lang namin ang aming nervyos mga inday. Nga pala, kaya namin pinili ang resort na ito dahil two hours away lang siya mahigit sa ano, sa tinitirhan namin. Yung nirecommend kasi ng pinsan namin, four hours mahigit, napakalayo. Kaya ito ang, ang naisip naming puntahan. Pero in fairness mga loves, ang view napakaganda at tahimik.
Tawiran lang.
Ayun na ang dagat. Ayun ang dagat, Nining, oh. May mga tao talaga na gustong tumira sa ano, no? Sa bundok. Sa matatarik. Challenge yata ito sa kanila. Okay ka lang?
Hindi na ano po yung buhok eh.
<laughs>
Ano, laki.
So ayan mga inday, mga dodong, medyo kumalma na ang aking damdamin. <laughs> Siyempre dahil nakikita ko na yung tubig at um, ilang minuto na lang mararating na namin ang destinasyon namin na safe kaming lahat. Dahil alam nyo naman, nakikita nyo naman sa daan kung papano at ilang oras yan.
Hmm? Ay. Ay.
Haba pala. <laughs>
Ah, talaga lang naman.
Haba yan.
<laughs> Narangan.
Haba pala, no?
Narangan pa tayo. Matagal ito dahil sa lubak-lubak, ano?
Hindi, hindi rin po ako nagmamadali.
Pa zigzag.
Ah, po. Hindi rin po talaga ako nag, ano, kasi nga may nahihilo po din.
Oo, kaya kaya two hours tayo, no?
Oo po.
Pero kung hindi ito ganito, one hour lang ito mahigit.
So ayan mga inday, mga dodong, akala ko ay tapos na kami sa aming mga ano, sa mga palikong kalsada. Ayan pala medyo maano pa rin, madami-dami ang, ang pagkakaiba nga lang ay nasa baba na talaga kami, malapit na kami sa aming destinasyon. So parang kampante na rin kahit papano ba. Ayan. So ayan guys, nakasunod nga pala sa amin yung kapatid namin, si Grace, nakamotor sila. So dyan din sila dumaan. Ewan ko na lang kung gaano nila nagustuhan ang kalsada dahil nakikita nyo naman mga loves kung gaano ka kaliit ang kalsada. Isang lane lang siya at saka kung gaano katarik. So sa mga mahilig mag-adventure dyan, dito kayo nararapat, magiging, magiging ano talaga, thrilling talaga yung paglalakbay nyo dito. Pero para sa akin na matatakutin sa matataas at matatarik, ay hindi na ako talaga babalik dito dahil wala, hindi ako mag-i-enjoy, mai-stress ako dahil iisipin ko pa ang dadaanan namin pa uwi. So ayan guys, nakarating na din kami sa aming destinasyon ng safe. Maraming salamat sa Panginoon. Pero mga inday, nagkaroon na kami ng problema.
Yung preno eh.
Hmm?
Nakakamoy yung preno.
Na, napakan mo yung preno.
Hindi, na nakakamoy po. Ay, baliktad. Dito yata ako.
Ha?
Tanong ko nga po.
Saan na tayo?
Lusoy. Sir, yung Lusoy Beach sa kabila po ba? Lusoy, Lusoy Beach. Ah, sa taas po. Sa taas. Opo, nakapo.
Hindi kami nakabook walk-in.
Ha? Hindi na po kayo mahirap kasi.
Walk-in. Anong nangyari sa ano?
Pa? Hindi ba po?
Parang uminit ang ano, amoy.
Yung preno po. Ganun po talaga yung ma. Pababa po kasi tayo.
So ayan guys, nakarating na kami pero bumaba kaming lahat dito dahil aatras si Kuya. Medyo lumagpas kasi kami sa aming ano, kung saan magpa-park.
Dito na kami sa ano, sa Alexis Beach. Ayan. <laughs> Ayan. Nanglo, grabe ang kalsada ng Inday. Grabe ang kalsada, grabe ang lubak-lubak.
Wait lang.
Susay! Stacy! What do you wanna say, hon? <laughs> Ah. Uy. What do you wanna say?
Hi, ma.
Oh, tara, oh.
Ah.
Ayan, si Chuchay. It's her birthday today.
Tara, ikaw na. Turuan kita lumangoy.
Ayaw pag tsinelas!
<laughs> Ganun.
Ma!
Turuan kita lumangoy.
Mama.
Anita!
Alexis Beach. Ayan, ang mga bulubundok na dinaanan namin mga loves. Ayun. <laughs> Alas otso pa lang. Alas nuwebe pa lang yata ngayon. Nasira siya. Ang dami niyang mga bato-bato. Ang dami niyang mga bato-bato dahil nagbagyo. Nagbagyo siya mga inday. Yan oh. Kaya sira ang ano, ang buhangin, ang daming mga bato. Ayan. Pauwi na kami mga inday.
So ayan guys, from eight thirty A M to three P M kami dito sa dagat. Medyo pagod na ang lahat, wala nang ganang kumilos. So nag-decide na kaming umuwi dahil naisip namin na, uh, mahirap magbiyahe sa gabi para hindi rin mahirapan ang driver sa pagmaneho at syempre naman para maaga-aga din ang dating namin sa bahay.
Nag-ready na din sila. Hmm. Ayan na, pauwi na kami. Okay na. Ayan na. Lahat na. Kasi ano ko lang. Ayun. Ang ganda.
Traffic.
Mhm.
Alam ba kasi?
Hi mga inday, nandito na kami sa bahay mga inday. Nakarating kami ng safe. Ayan sila oh. <laughs> Si Brian. Papang, ayun. Safe kaming nakarating sa bahay. Thank you, Lord. Ayan. Nakakatakot ang daan. Good night.